I've always
Movie.
Ha?
Happy.
Ha?
Wala.
Ah, okay. Sarap matulog. Ang sarap ng weather.
Yung panahon di mo rin maintindihan. Kanina ang init-init ngayon. Makulimlim.
Uy!
Ha?
Wala ka.
Nantok ako.
Elevator, elevators
Keme.
here. You walk in, bathroom here, you know, kitchen here, living room, small table, fridge is
Na humingi ng tulong sa mga taong bayan. Gusto ko na lang din.
Sa una lang man yun. Kung uuwi na po siya, malulungkot ka. Malulungkot ka na.
Magkikita naman kami sa labas.
Pero malulungkot ka nga.
Oo naman.
Ang dami mo siguro inisip. Ganito ka na pala.
Mm.
Tilis, maligo ka na.
<laughs>
Ha? Makoy? Makoy ka ba? <laughs> Si Maymay, hindi Makoy.
<laughs>
My, my.
Siguro mahirapan.
Grabe yung jewelry ni Enrique. Do you see the jewelry?
Hindi naman.
Jewelry of Enrique.
Mag-isip lang ako na mag
Grabe.
Ang ginagawa nito?
Mas maganda kung ikaw na lang lalabas.
Sa bus.
No? Oh my gosh. Ako, ako babae, mas maganda ako lalabas.
Personality na you like charisma.
Bahala. Babaliw ako. Kasi may couple dito. Pero yun talaga sila, couple talaga yun sila. Kasi jowa na talaga for four months and everything.
Mm.
Yung lalaki, nag-audition na sa ibang bansa, yung babae dito. Hindi niya alam na tanggap ng lalaki, hindi niya sinabi sa girlfriend niya.
Mm.
Dito na sila nagkita. Ay, sobrang saya. Pero hindi, hindi pwede malaman. Ano, kanila pa mo to. Alam nila pa mo.
Mm, mm, mm.
Kanila pa mo. Pero hindi, oh, opo.
Sila? Sila ni Pamo?
Oh, eh, hindi.
Kevin?
Kanil, kanilang edition,
Kanye West yun, di ba?
Batch.
o batch.
Kanye West. You know Kanye West?
Tapos yung pumasok yung boy dito, hindi pwedeng malaman ng housemate na magjowa sila.
Ito may tatlo, may tatlo kang ganun.
So, ang ginawa, di ba may law dito, si, si yung lawyer, si, basta yung, yung, ano yung utak, ano, Christian.
Mm. Mm. Mm.
Tapos, sabi ni Kuya, alamin mo kung sino yung may sekreto dito. Ganto.
Mm.
Hala.
Nalaman?
Inaano niya yung mga perfume ng boys.
Mm.
Na alam niya. Pagkatapos nun, tignan niyo sa mga girls kung ano yung mga paborito nilang perfume. Oh, doon niya nalaman.
Mm.
Ang galing nga!
Nadali.
Sobrang galing. At nalaman na, nabuking na sila.
Sino ba dito? Sino yun?
Naging nominate, nominate, ano? Naging nomin, nominee sila. Tapos, ay naging nominee, nom, nominate sila. Automatic nomination. Silang dalawa. Pero na-save pa rin sila. E kaso, nung nomination na, na naman, kasi parang may ugali yung boy na tahimik lang ito.
Mm.
Siya na yung na-evict.
Yung lalaki?
Oh, nawala na. Na-evict na. Ang babae na nandito. Hala, patay, nabuang na siya.
<laughs> Sino to?
Ay, nag, in-evict pala. Si, yung beauty queen at saka yung model na lalaki.
Anong pangalan?
Sus, kalimutan ko na. Basta mo, huwag mo na alamin. Katapos, may sasabihin pa ako, saglit lang. Tapos, ay, ninominate pala yung lalaki kasi parating na lang dikit ang dikit sa babae. Wala.